Kung nung una ay iniisip lamang ng mga DDS na nagbigay galang lang itong si Marcoleta kay PBBM dahil nga doon sa nakita sa na eksena ni PBBM at netong si Marcoleta doon sa State of the Nation. At least dumalo itong isang ito. Kung yung sitwasyon na yon ay medyo pinanghinaan na naman ng loob ang mga DDS, mas lalong nag-iiyakan daw ngayon ang mga diehard na ito dahil nga sa statement na itong si Marcoleta. Kamakailan, ito po ang sinabi ni Marcoleta, hindi ako PDP Laban. Hindi ko alam kung bakit nila sinasabing Duterte Bloc daw <laughs> si Marcoleta. Sabi nga ng isang idolo natin sa social media, galit na galit daw itong mga DDS dito nga sa statement na ito ni Marcoleta dahil ang mga DDS daw ay mukhang na betray na ito nga si Marcoleta. <laughs> May binulong kung nakikita niyo po, kung natatandaan niyo itong picture na ito, may binulong itong si Marcoleta kay BBM. At ang sinabi daw doon ay, Mr. President, niloko ko lang yung mga DDS na yon. Sa'yo talaga ako. <laughs> Yan naman ang iniisip lang. Pero wala namang confirmation kung ano talaga yung binulong nga netong si Marcoleta kay PBBM. Yon ang nangyari. Ito na yung balita, itinanggi ni Senator Marcoleta nga ang pagkakaintindi ng nakararami na bahagi daw siya ng Duterte Bloc sa Senado. Nilinaw din niya na hindi siya miyembro nga ng partido PDP Laban ni dating Pangulong Duterte. So yan, maliwanag naman yan. Ito ba ang ibig mong sabihin nito ay naisahan ni Marcoleta ang mga DDS? <laughs>